Yan oh. Ito yung pinagbili ng inay lupa oh. Ito dati sa Kuya Max eh. Binenta sa kuha na yun pala sa Kuya Max eh.
Kuya pa rin yan. Di ba ibebenta din? Kaya kayo mabenta nun.
Hindi, yun na sa Kuya Max. Yung data, eh, binago. Yun sa kabila. Ang dami ng bahayan pala dito oh. Yung malaki. Yan, aso dito sa Pilipinas oh. Yun ang aso. Kanino, kanino kaya, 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 kanino kaya ito sa ito? Yun pa, si Kuya Pipi Edgar oh. Sira.
Ano sa inay? Yung aloe vera, oh. Aloe vera ba yan?
Hindi, yan yung cactus.
Ay, cactus pala.
Yan, namasyal kami dito. Dito, marami dito ng langka eh. May mga langka rito, tama. Dito namin bina, binaon yung sa tatay na dugo. Dugo, tsaka yung pinagpatayan. Saging ng Pilipinas. Oh, meron pala doon.
<coughs> Muson yan.
Hindi, yung talian ng kambing. Yan oh, langka.
Pinarambit ako.
Okay, narami yung bahay oh. Ang sukal ng likod oh. Ang sakit ah.
Walang daanan dyan.
Dali pa ako. Wala nga, dito ako lang langka. Yan langka oh. Yan, ang langka dito sa Pilipinas oh. Yo, dami bunga ng langka oh. Mataba na yung saging eh, yung isa. Mataba na yung saging. Yung kambing ah. Me. Me. Manok. Manok ng Philippines. Meron pa kaya dito na Yun oh. Ah, may bunga pa oh. Meh. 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 Yan yung manok oh. Manok ng Philippines oh. Malayang malayo sa Canada eh. Yung kalamyas. Mga kalamyas oh. Akala ko tindahan yun.
Alin?
Yun.
Tindahan niya.
Ah, sarado. Sarado pala eh.
Baka naman talya na doon na lang.
Yan na. Pauwi na kami. Ito oh, bahay ng Kuya Ede oh. Yan oh. Ito yung bahay ng inay oh. Yan oh, bahay ng Ate Lucy. Yan oh, may halamanan pa oh. Ito yung sa Kuya Siling oh. Na garahe. Yan oh, Indian oh. Ayan ang bahay oh. Yan ang bahay. Ito Indian oh. Nakita niyo mga Indian oh. Ayan mga Indian, maglalakad kami dito. Ito bahay ng Ate Ana oh. Yan, manguha ka dyan ng ng mukan.
Magdadala sa lupa nila Bebeng.
Yan oh, yan oh, yung lukban oh. May lukban pa oh.
Ano yan? Yan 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 ang
Yan, Indian. Tingnan niyo Indian dito oh. Yung ang baba.
Ayan o, meron pa siya isa sa taas oh.
Ang baba oh. Yun, mga Indian oh. Ang baba ng Indian. Yun oh, ang baba. <coughs> Inuubo na tayo ngayon. Ito, tanim ko pa ito saging nito eh oh. Buhay pa. <coughs> Ah, yung pala bininta.
Ito pala ang binenta.
Daddy.
Hindi, huwag na. Dito ka na. Baka makalpas. Alpas. Dito na tayo.
May mga aso.
Dito tayo. Umikot na tayo dyan.
Hindi ako malalaki. Hindi pumunta doon.
Hindi. Wala na kaso. Hindi na. Alpas. Baka mahabol tayo.
Hindi naman siguro.
Dito, dito tayo. Hindi na naman yung lupa ng inay.
Lupa na nga. Lupa pa namin yun. Hanggang noon, meron pa.
Tara, punta tayo.